Simulan natin sa isang maikling panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang nasa langit, lumalapit po kami sa inyong presensya ng may buong pagpapakumbaba. Kayo po ang aming Diyos na tapat, mapagkalinga, at kailanmay hindi nagkukulang sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa araw-araw na biyayang ipinagkakaloob ninyo, sa pagkain, sa kalakasan, at sa buhay. Panginoon, sa mga oras na ito, dinadalangin po namin ang tulong ninyo sa aming kalagayang pinansyal. Alam po ninyo ang aming mga pinagdaraanan, ang mga bayarin na hindi natatapos, ang kakulangan sa kita, at ang pangambang dala ng kawalan. Ngunit gaya ng sinasabi sa Filipos Kabanata apat, talata labing siyam, naniniwala po kami na ibibigay ng aming Diyos ang lahat ng aming kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa inyo po kami umaasa, kaya't hinihiling po namin ang karunungan, kasipagan, at mga oportunidad upang makabangon, makapagtrabaho ng may dangal, at makatanggap ng biyayang pinansyal na ayon sa inyong kalooban. Turuan ninyo po kaming maging tapat sa maliit upang kami maging mapagkakatiwalaan sa malaki. At sa pagtanggap po namin ng mga pagpapala, huwag kaming makalimot na magpasalamat at tumulong sa kapwa. Panginoon, salamat sa pag-asa, sa tulong, at sa biyayang paparating. Sa pangalan ni Jesus, kami nananalangin. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, maaring nararanasan mo ang matinding hamon sa pananalapi, mga dapat bayaran na sunod-sunod, kakulangan sa kita, at mga pangarap na tila hindi mo maabot. Pero sa kabila ng lahat ng ito, huwag kang mawawalan ng pag-asa. May Diyos na laging nakatingin sa iyo, handang dumamay, tumulong, at handang pagpalain ka. Hindi siya nakakalimot, at kailanman ay hindi siya nagkukulang. Sabi nga sa Filipos Kabanata apat, talata labing siyam, at buhat sa kanyang kayamanan, ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Isang paalala ito na alam ng Diyos ang bawat pangangailangan mo at may nakalaan siyang kasagutan. Maaaring hindi mo pa ito nakikita ngayon, pero may ginagawa siya sa likod ng katahimikan.
Patuloy kang manalangin, magtiwala, at kumapit sa Kanya. Hindi ka niya iiwan. At kapag dumating na ang biyaya, anumang anyo nito, huwag mong kalilimutan kung sino ang tunay na pinagmulan. Alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos, sapagkat Siya ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang maging mayaman, ayon sa Deuteronomio. Kaya kahit mahirap ang kalagayan mo ngayon, manalig ka. May liwanag sa dulo at may biyayang inilaan para sa iyo. Sa gitna ng kakulangan o paghihigpit sa pananalapi, anong tiyak na biyaya ang iyong ipinagdarasal sa Diyos ngayon? At handa ka bang maghintay para dito ng may buong pananampalataya? Ang paghihirap sa pananalapi ay hindi sukatan ng halaga mo sa mata ng Diyos. Sa katunayan, sa panahong ikaw ay walang-wala, doon mo mas makikilala ang kanyang tunay na pagkalinga. Ang panalangin para sa biyayang pinansyal ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y panalangin para sa pag-asa, sa bagong simula, at sa lakas ng loob na patuloy na maniwala kahit hindi mo pa nakikita ang kasagutan. Kapatid, ang kakayahan mong humingi ay tanda ng iyong pagtitiwala. At ang Diyos, kailanmay hindi nagpabaya sa mga nananampalataya. Kaya sa gitna ng paghihintay, manatili kang tapat, patuloy na kumilos, at huwag kalimutang magpasalamat kahit sa maliliit na biyaya. Dahil ang Diyos na nagbigay sa iyo ng kakayahang mangarap ay siya ring magbibigay ng tamang panahon upang ito'y matupad. Huwag mong bibitawan ang panalangin dahil sa likod ng iyong paghihintay, may Diyos na kumikilos ng higit pa sa iyong hinihiling. Kung ang panalangin at mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, i-type mo sa comments ang "Magtitiwala ako, Panginoon." May pinansyal ka bang dalangin na nais mong isama sa aming mga panalangin? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa at ipinagdarasal namin ang bawat isa. Sama-sama tayong mananalig at lalapit sa Diyos bilang isang pamilya ng pananampalataya. Kung nais mo pa ng mga panalangin, gabay, at pagninilay na magpapalakas sa iyo mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga susunod nating panalangin at mensahe ng pag-asa. At tandaan mo, kapatid, hindi ka nag-iisa. May Diyos na nakikinig, may mga taong nananalangin kasama mo, at may pag-asang hindi nawawala. Manatili kang matatag, patuloy kang pagpalain ng Diyos, hindi lamang sa pananalapi, kundi sa bawat aspeto ng iyong buhay.